Dito na trabaho, oh. Yan. Pero grabe ang baha. Sulit talaga. Oh. Sa taas ng baha, sa taas. Yan oh, yun mga langga, yung ano natin oh. Yan, naglalakad ako ngayon sa tubig. Sobrang taas ng baha. Yan. Taas ng baha. Lalim. Ang lakas ng agos. <laughs> Sa patwalk pwede, no? Yan o, yun. Ang lakas ng agos ng tubig. Diyan, kabila. Oh, bumubula yung tubig. Yan, mga langga, yun. Lakas ng tubig, oh. Mula doon hanggang dito. Yan, tingnan nyo. Napakalakas ang tubig agos. Kaya naglalakad tayo ngayon. Oh, lakas ng baha. Oh, ang haba. Oh. Malakas yung tubig, baha. Yan. Hindi na tayo makatawid-tawid sa daanan. Lakad yung mga ano, oh, mga puno ng kahoy. Walang madaanan. Pati tao hirap magdaan. Kasi lakad ng, kaya dito tayo dadaan sa, oh, malakas pa ang ulan, lumuulan pa hanggang ngayon. Hindi madaanan yung ating ano.
Yan, lutang na dito. Taas ng baha. Mga langga, naglalakad tayo sa ano na, sa patwalk. Kasi yung motor di talaga kakayanin, hanggang baywang, hanggang dibdib ng tao yung ano, yung tubig baha. Kaya dito tayo sa patwalk. Yan oh, kikita nyo naman yung ano, yung level ng tubig oh, napakataas. Yan oh. Buti mayroon kami ditong dadaanan talaga sa tao lang. Hindi pwede motor. Yan, napaka ano ng baha talaga, napakataas. Kaya ito, lalakad na lang, buti na lang pwede lakarin lang yung papuntang trabaho. Yan oh. Sobrang taas ng baha, hindi na kaya tumatawid yung ano, ang dami na ditong naka-standby. Yan sila oh. Naka-standby na yung ano, mga motor, ayaw na masigtawiran. Mga langga, ang sitwasyon dito sa C5 Road. Napakataas ng baha. At yan yung ano, tubig sa creek, muntik na umapaw. Kung umapaw yan, yari na. Taas na na. Grabe yung tubig oh. Lumulusot na sa ano. Yan. Lakas ng agos ng tubig. Nangangahas din na tumatawid. Kailangan lang talaga ano yung motor mo kasi sobrang ano talaga. Medyo yung mahaba-haba, tumatawid naman sila. Kaso lang pagdating sa unahan, ganun pa rin. Eh kung mahal mo yung ano mo, yeah, yari na. Hindi kakayanin. May mga tumatawid naman sila na mga ibang ano ba.
Wala na, mababaw na. Kaya na nila lahat yan.
Yan po yung mga sitwasyon dito sa C5 mga langga. Yan, daming naka-standby. Dahil sa tubig, baha, malakas. Ang sitwasyon dito sa ano, taas na baha. <laughs> Yan, grabe kataas na baha mga langga. Yan, tumatawid na ko. Oh. Kalsada to ng C5. Yan, kalsada na to ng C5 mga langga. Pero grabe yung taas ng baha. Hindi kakayanin oh. Tataas talaga ang baha. Yan yung ano, pinakamahaba na. Mula sa Merville hanggang Kaingin Road. Hindi na possible mga langga yung ano natin. Napakataas na ng tubig baha. Ano. Grabe ka ano na, taas ng magdamag kasi yung ulan niya. Kaya ganun yung sitwasyon. Hindi maano yung tubig. Hindi mapigilan. Sobrang taas. Na tayo. Naku. Ito na yung ala, ang lalim. Grabe. Ang lalim oh. Lalim. Ito na yung ano, dito na ako sa may malapit sa branch pero wala. Paano makapasok itong mga empleyado ngayon oh? Agos pa. Yan, hindi talaga ito madaanan ng sasakyan. Kala ko wala nang tubig. Lalim oh. No? Lalim ng ano. Yan. Sobrang lalim. Dito tayo kasi may baka maano tayo sa <laughs> butas. Ah, hirap. Yan oh. Napakataas. Kasi ito na to sa ilalim ng subdivision ng Merville Moonwalk. Ang taas ng baha niya, no? Sobrang taas. Salamat sa mga nanonood dyan ha. Ano na tayo? <laughs> Yan, hindi na makatawid yung isa. <laughs> Gamot mo yan, vitamins. Yan mga langga, yung ano natin.
Yan po ang sitwasyon dito sa ilalim ng Merville. Yan. Sobrang taas ng baha. Yan.